Good morning guys. Maaga ako nakapagkumpay guys para sa kambing guys. Daanan ko muna yung mga alaga namin dito guys. Ito yung mga biik ko. Humana ni Kaunang. Tapos na rin kumain tong mga biik namin. Ihatid ko lang yung kumpay sa mga kambing guys. Yung anak ng baka, oh, gumagala na. Saan saan na nakakarating to. Ito yung kumpay ko para sa kambing guys. Ihatid ko na. Tara guys, samahan nyo ako ihatid sa mga alaga kong kambing. Tara guys, samahan nyo ako ihatid sa mga alaga ko. Hindi pa lumalabas ang araw guys, makulimlim ang panahon. Andun yung mga alaga ko sa taas oh. Doon ko ihahatid to guys. Ayun oh. <coughs> Okay guys, kita na lang tayo doon sa taas guys.